So, pasyal na naman tayo ngayon mga boss. Dito tayo sa may, ulit sa may ano, Ariake. Tokyo. Dahil linggo ngayon, so dito na tayo lakad-lakad dito. Malamig na ngayon kaya naka-jacket na tayo. Ikot-ikot lang tayo dito, wala tayong ginagawa ngayon. Masarap na maglakad-lakad dahil malamig na siya. Hindi na katulad ng mga nakarang araw, no? Ang konting lamig pa, kaya pa. Ngayon kailangan mo na mag-jacket. Masarap na. Sulit na talaga. Ramdam na yung lamig talaga dito sa Tokyo. Hanap na lang tayo ng makakainan natin, merienda tayo. Monorail. Ito na yung train na walang driver. Galing tayo sa taas kanina. Pero mas gusto ko sa baba eh. Tumambay. Makalakad-lakad dahil mas marami tayong nakikita. Kumpara doon sa ano, shopping center dito, yung Ariake Shopping Center. Para hindi tayo maligaw. Pag nakakita ko ng ganito, tinitingnan ko lang, tinatandaan ko lang kung saan ako. Medyo tayo eh. Ayun. Dito naman sa maliit, dito naman tayo. Ganun lang ginagawa ko dito pagka basta ako. Bawat kanto kasi may nakikitang ano, kung saan tayo nakapwesto. May mapa. Meron silang mapa kaya madaling hindi tayo maligaw. Tawid muna tayo dito sa kabila. Lakad na tayo. Bangin lang natin sa train natin kasi para tatagal pa tayo dito. Saka masaya naman maglakad-lakad dito dahil marami tao. Tumawid lang tayo. Mas gusto ko yung maglakad-lakad lang kaysa kakaupo. Pero mamaya uupo tayo doon sa taas. Kasi mas maganda din magpahinga habang nagkakape siguro. Ay, pwede tayo doon. Pero sa ngayon, dito na muna tayo.
Ito yung tindahan ng mga sasakyan dito sa Tokyo. Mga mamahalin sasakyan dito rin. Ikutan lang natin ito dito. Ayan o, boss. Ang ganda ng mga sasakyan. Habang sa baba tayo, merienda muna tayo. Bumili tayo ng tinapay sa Family Mart. Ah, Lawson. Dito tinapay. Ayan. Painumin natin. Merienda muna tayo bago tapos aakyat tayo sa taas kasi pag nasa taas na tayo, doon na tayo kumain. Doon na tayo kakain sa taas. So dito sa baba, pa-presko muna tayo. Ayun, maaraw na pero pa rin, malamig na. Dito lang tayo sa ano, gilid. Sa gilid lang tayo. Kasi pag andun na tayo sa taas, paupo na lang tayo doon. Hindi na tayo makapaglakad-lakad. Eh, pag nakakain na doon, wala na. Yung pansit nila dito, pinapalaman nila sa tinapay. Tikman natin kasi ngayon lang tayo nakakain. Para sa atin lang din. Yung pansit canton, pinapalaman sa tinapay. Ito. Lemon. Ayun, parang ano. Ayun, mga kalamansi.
Tapon tayo basura. Pag wala mo pagtapunan, ba, ano na naman natin ito? Bitbitin na naman natin. Yan. Ito sa loob, dito natin tapos. Pabalik na tayo sa loob. Doon tayo bumili.